Tahimik ka na lang. Wala kang sinasabi. Wala kang binabalik na mensahe. Pero sa kabila ng katahimikan mo, siya ang hindi mapakali. Nakakatawa, di ba? Noong ikaw yung palaging humahabol, parang wala lang sa kanya. Pero ngayong wala ka na, bigla siyang nagiging interesado. Ngayon, siya na ang nagmamasid. Siya na ang nagtataka. Bakit parang hindi na siya apektado? Ang irony ng buhay, kapag hinabol mo, lalayo. Kapag pinakawalan mo, hahabol. Pero ang Stoic, hindi ginagamit ang katahimikan para mangakit. Ginagamit niya ito para gumaling. Pero bago tayo tumuloy sa mas malalim na pagninilay, kung ngayon mo lang natagpuan ang channel na ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell. Dito sa ating munting sulok ng internet, sabay-sabay nating pinapalakas ang ating isip, damdamin at pananaw sa tulong ng mga aral ng Stoicism at pilosopiya. Mga katuruang hindi lang basta pampalipas oras, kundi gabay para maging matatag, kalmado at marunong sa gitna ng kaguluhan ng mundo. Ang kapangyarihan ng katahimikan. Ayon kay Epictetus, ang kalayaan ay nagsisimula sa sandaling tumigil kang umasa sa mga bagay na wala sa kontrol mo. Sa panahon ngayon na bawat damdamin ay kailangang i-post, bawat reaksyon ay kailangang ipahayag, at bawat katahimikan ay tinatratong cold, ang marunong manahimik ay nagiging kakaiba. Pero sa katotohanan, sa Stoic philosophy, ang detachment ay hindi pagiging manhid, ito ay pagiging buo. Kapag pinili mong tumahimik, hindi ibig sabihin na talo ka. Ibig sabihin, alam mong hindi mo kailangang makipagtalo sa ingay ng mundo. Hindi mo kailangang magpaliwanag sa bawat maling akala. At higit sa lahat, hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo sa taong hindi pa handang pakinggan ka. May kapangyarihan sa katahimikan na hindi kayang tumbasan ng kahit anong paliwanag. Dahil habang ang iba ay abala sa pagpapakita ng galit, ikaw ay abala sa paghawak sa sarili mong kapayapaan. Habang sila ay nagmamadaling sumagot, ikaw ay nagmamasid, nagmumulat at natututong huwag ipako ang sarili mo sa emosyon ng sandali. Ang katahimikan ay hindi kahinaan. Ito ay disiplina, ang kakayahang piliin ang hindi agad tumugon. Dahil ang tunay na lakas ay hindi nakikita sa mga salitang binitawan, kundi sa mga salitang piniling hindi na sabihin. Ang Stoic ay hindi tumatahimik para magmukhang malakas. Tumatahimik siya dahil naiintindihan niya kung gaano kadaling masira ang kapayapaan ng isip kapag pinapasok mo ang bawat kaguluhan. Alam niya na hindi lahat ng laban ay kailangang harapin at hindi lahat ng katahimikan ay kawalan ng tapang. Minsan ito ay pag-amin sa sarili na hindi mo kontrolado ang iba. Pero kontrolado mo kung paano ka tutugon. Tandaan mo, ang taong kontrolado ang emosyon niya, siya ang may kontrol sa sitwasyon, habang ang taong palaging naghahanap ng pansin ay unti-unting nagiging alipin ng sariling damdamin. At kapag umabot ka sa puntong kaya mong manahimik kahit nasasaktan ka, Yun ang sandaling alam mong hindi ka na pinapatakbo ng emosyon. Ikaw na ang may hawak sa sarili mong kalayaan. Bakit mas nararamdaman ng tao ang katahimikan mo? Kapag bigla kang nanahimik, may kakaibang enerhiya kang nililikha. Parang alon na hindi mo nakikita, pero nararamdaman. Ito ang tinatawag ng mga psychologist na emotional vacuum. Kapag biglang nawala ang presensya ng isang taong dati ay laging nandyan, nagkakaroon ng void, isang emosyonal na puwang na ayaw ng utak na manatiling walang laman. Ang isip ng tao ay likas na naghahanap ng closure, kaya kapag hindi mo siya binigyan ng sagot, sisikapin niyang gumawa ng sarili niyang sagot. Kapag hindi mo sinabi kung bakit ka nanahimik, mag-iimbento siya ng dahilan. At madalas, yung mga naimbentong dahilan na yon ang mas nagdudulot sa kanya ng pagkabalisa. May mali ba akong ginawa? May iba na ba siya? O baka nagsawa na siya sa akin? Lahat ng yan ay hindi mo kailangang sabihin dahil ang katahimikan mo ang mismong nagtuturo ng leksyon na hindi kayang ituro ng sermon. Ang tao ay hindi natatakot sa mga sagot. Ang kinatatakutan niya ay ang kawalan ng sagot. At diyan pumapasok ang tunay na lakas ng isang taong marunong manahimik. Hindi mo kailangang manigaw para marinig. Hindi mo kailangang humingi ng respeto. Dahil kusa itong ibinibigay sa taong marunong magpigil. Isang halimbawa, isipin mo ang tunog ng kulog. Malakas, nakakatakot pero sandali lang. Ngunit ang katahimikan bago ito, iyon ang pinakanakakakaba. Ganon din sa tao. Ang pagkawala ng dating maingay ay mas malakas pa minsan kaysa sa kahit anong salitang iniwan. Kaya kapag mas hindi mo siya pinapansin, mas malakas ang dating mo. Hindi dahil sa laro ng power, kundi dahil pinapakita mong hindi mo kailangang patunayan ang halaga mo sa pamamagitan ng presensya mo. Ang presensya mo ay hindi dapat ipilit. Ito ay parang hangin. Hindi mo nakikita pero mararamdaman mo kapag nawala. At minsan, ang tanging paraan para maramdaman ka ng isang tao ay sa mismong katahimikan mo. Kasi sa dulo hindi talaga nawawala ang mga taong tahimik. Sila ang mga hindi mo makalimutan. Dahil ang mga salita pwedeng malimutan, pero ang presensya ng isang taong marunong manahimik ng may dignidad, iyon ang matagal mong nararamdaman kahit wala na siya. Ang larong walang nananalo. Marami ang nagkakamali sa paggamit ng katahimikan. Ginagawa nila itong taktika, hindi prinsipyo. Ginagamit nila ang no contact para sa pansariling paghihiganti, hindi para sa sariling paghilom. Parang sinasabi nila, tingnan natin kung sino ang unang bibigay. Pero habang ganyan ang laman ng isip mo, wala ka pa ring ipinagkaiba sa taong hinahabol mo noon. Pareho pa rin kayong nakakulong sa laro ng validation. Ang Stoicism ay hindi tungkol sa pagpanalo sa relasyon, kundi sa pagpanalo sa sarili. Hindi ito larong mas tahimik ako, kaya ako ang mas malakas. Ito ay mas tahimik ako, kasi natutunan ko nang hindi ko kailangang sumigaw para maramdaman ang halaga ko. Kapag tumigil ka sa paghahabol, Hindi ibig sabihin nawalan ka ng pagmamahal. Ibig sabihin, pinili mong mahalin ang sarili mo nang hindi na kailangang ipagsigawan. Pinili mong itigil ang paghingi ng validation sa isang taong wala nang intensyong ibigay ito. Ang problema kasi sa no contact kapag ginawa mong laro, ikaw pa rin ang talunan. Dahil kung ang katahimikan mo ay nakabase sa pag-asa na babalik siya, hindi ka talaga nananahimik. Naghihintay ka lang sa tahimik na paraan. Ang tunay na Stoic detachment ay hindi umaasa. Ito ay pagtanggap na kung hindi na talaga kayo magtatagpo, hindi mo kailangang ipilit, na kung ang pag-ibig ay dapat maging malaya, ang tunay na pagsuko ay hindi pagkatalo. May linya si Marcus Aurelius na madalas hindi napapansin. If it is not right, do not do it. If it is not true, do not say it. Sa konteksto ng emosyon, ito ang ibig sabihin. Kung alam mong ang pagsagot ay magmumula lang sa galit, manahimik ka. Kung alam mong ang pananatili ay magmumula lang sa takot, umalis ka. Kasi minsan, yung mga laban na gusto mong mapanalo ay siya ring dahilan kung bakit nauubos ang kapayapaan mo. At ang Stoic, kapag napansin niyang hindi na siya lumalago sa isang laban, marunong siyang umatras. Hindi dahil duwag siya, kundi dahil alam niyang may mas mahalagang digmaan, ang laban sa loob niya. Sa dulo, walang nananalo sa larong ang premyo ay ego. Kahit sino sa inyong unang bumigay, pareho pa rin kayong talo dahil wala naman talagang panalo sa isang koneksyong ginawa ninyong patunayan kung sino ang mas may halaga. Ang pagsabog ng isip ng naiwan, sa una tatawa lang siya, magmamagaling. So hindi ko siya kailangan, madali lang yan. Pero paglipas ng mga araw, mararamdaman niya ang kakaibang tahimik. Walang mensahe, walang updates, walang galit. At sa gitna ng katahimikan mo, nagsisimula siyang mapaisip. Ang tao kasi, likas na gustong maramdaman na may epekto siya. Kapag wala ka ng reaksyon, para bang tinanggalan mo siya ng salamin kung saan niya nakikita ang sarili niya at diyan siya mababaliw. Sa una, iisipin niyang nagtatampo ka lang. Pero habang tumatagal, mapapansin niyang hindi ka na lang nananahimik. Tila ba wala ka na talagang pakialam. At doon nagsisimula ang totoong takot. Ang takot na baka hindi mo na siya mahal, na baka may iba nang nagbibigay sa'yo ng peace, o baka natutunan mo na talagang mabuhay nang wala siya. Iyan ang sandaling tinatamaan siya ng katotohanan. Ang katahimikan ng dating umaasa ay mas malakas kaysa sa kahit anong pakiusap. Ayon kay Nietzsche, the one who loves least controls the relationship. Pero sa Stoic lens, hindi mo naman kailangan kontrolin ang relasyon. Kailangan mo lang kontrolin ang sarili mo. Hindi mo kailangang manipulahin para manalo. Dahil minsan ang panalo ay yung tumigil kang makipaglaro. Sa bawat araw na lumilipas, habang patuloy kang nananahimik, unti-unti niyang nararamdaman ang bigat ng sarili niyang desisyon.
Yung dating siya ang may kapangyarihan, ngayon ay siya na ang nakakulong sa mga tanong na hindi mo sinasagot. Bakit parang hindi siya naapektuhan? Bakit hindi man lang siya nagalit? Bakit parang mas gumanda pa ang buhay niya nang wala ako? Ang irony ng lahat, noong nandyan ka pa gusto niyang mawala ka, ngayon na wala ka na, gusto niyang bumalik ka. Pero hindi mo na kailangang bumalik para patunayan ang kahit ano. Dahil kung kailangan mo pang mawala para maramdaman ng iba ang halaga mo, ibig sabihin, hindi ka talaga nila nakita hanggang sa umalis ka. At kung sakaling dumating ang araw na bumalik siya, hindi para ipakita mong nanalo ka, kundi para ipakita mong nagbago ka at kaya mo nang mahalin siya kahit hindi na siya ang para sa'yo. Kasi minsan, ang tunay na tagumpay ay hindi yung bumalik ang taong umalis, kundi yung natutunan mong magmahal kahit hindi na siya bumabalik. At sa dulo, sa katahimikan mong pinili, doon mo makikita ang kakaibang hustisya ng buhay. Habang ikaw ay tahimik na gumagaling, siya naman ay tahimik na nasusunog sa mga tanong na hindi mo kailanman sinagot. Ang katahimikan na hindi peke. Ngayon, pag-usapan natin ang isa sa mga pinakamasakit na katotohanan. Hindi lahat ng nananahimik ay payapa. Marami ang tumatahimik, pero sa loob nila sumisigaw pa rin. Marami ang nagaangking okay lang ako, pero sa gabi kinakain sila ng tanong na, bakit hindi niya nakita ang halaga ko? Kaya mahalagang tanungin mo ang sarili mo, tahimik ka ba dahil buo ka na? O tahimik ka lang dahil ayaw mong masaktan ulit? May dalawang uri ng katahimikan. Una, ang katahimikan ng pride. Yung tahimik dahil gusto mong patunayan na mas malakas ka, na kaya mong hindi siya pansinin, na kaya mong ipakita na hindi ka apektado kahit sa loob nagdurugo ka. Ang pangalawa, ang katahimikan ng kapayapaan, yung tahimik dahil tinanggap mo na ang lahat. Walang halong galit, walang halong pag-asa, tahimik. Dahil alam mong wala ka nang kailangang baguhin o habulin. Ang una ay defensive silence. Ang pangalawa ay liberating silence. Ang una, nagpapanggap na healed. Ang pangalawa, tunay na gumaling. Kapag nanahimik ka dahil ayaw mong magmukhang mahina, ang katahimikan mo ay nagiging maskara. Pero kapag nanahimik ka dahil marunong ka ng pumili ng kapayapaan, ang katahimikan mo ay nagiging sandata. Sabi ni Seneca, "He who is brave is free." At ang katahimikan ng isang Stoic ay hindi kawalan ng tapang. Ito ang pinakadalisay na anyo nito. Dahil mas madaling sumigaw kaysa manahimik, mas madaling mag-post ng galit kaysa magtimpi. Mas madaling ipakita sa mundo na masaya ako kaysa aminin sa sarili mo na nasaktan ako pero ayos lang. Hindi ka nagiging stoic sa pamamagitan ng pagpipretend. Nagiging stoic ka sa pamamagitan ng pagharap.
Pagharap sa sakit, sa ego, sa takot, hanggang marating mo yung puntong kahit wala kang ginagawa, alam mong sapat ka pa rin. Ang katahimikan mo ay hindi dapat base sa kung anong reaksyon ang gusto mong makuha mula sa iba. Dapat ito ay base sa realisasyon na kahit hindi mo makuha ang gusto mo, may kapayapaan ka pa rin kayang buuin sa loob mo. Kasi minsan, hindi mo kailangang ipaliwanag ang katahimikan mo. Ang katahimikan mo mismo, iyon na ang paliwanag. At ang mga taong totoo, sila lang ang makakaintindi. Ang uncomfortable truth. Ito na yung bahagi na madalas ayaw nating marinig. Ang totoo, hindi naman siya ang dahilan kung bakit ka nasasaktan. Hindi rin siya ang tunay na may hawak ng kapangyarihan. Ikaw. Oo, ikaw mismo ang nagbigay sa kanya ng kapangyarihang iyon. Ikaw ang naglagay sa kanya sa pedestal. Ikaw ang nagpaikot sa mundo mo sa presensya niya. Kaya noong nawala siya, parang gumuho ang lahat. Hindi dahil siya ang mundo mo, kundi dahil hinayaan mong siya ang maging sentro nito. Aminin mo, noong mga panahong sobrang invested ka, lahat ng ginagawa mo ay nakasentro sa ideya ng baka magustuhan niya ako. Pati kung paano ka kikilos, magpapakita, magsalita, lahat may halong pag-aasam. At nung nawala iyon, parang wala ka ng direksyon. Pero narito ang masakit na katotohanan. Hindi niya kailanman kinuha ang sarili mong halaga. Ikaw lang ang nagbigay sa kanya ng pribilehiyong iyon. Sabi ni Friedrich Nietzsche, "He who has a why to live can bear almost any how." Kaya kung ang why mo sa buhay ay nakabase lang sa isang tao, hindi mo kakayanin kapag umalis siya. Pero kung ang why mo ay nakaugat sa sarili mong layunin, kahit sino pa ang mawala, mananatili kang buo. Tinuruan tayo ng lipunan na sukatin ang halaga natin base sa atensyon ng iba. Kapag marami ang nag-a-admire sa atin, mataas ang kumpiyansa. Kapag walang pumapansin, biglang bumababa ang tingin natin sa sarili. Kaya natural lang na kapag bigla kang iniwasan, parang may tinanggal sa loob mo na hindi mo maintindihan. Ngunit ayon sa Stoic philosophy, ang tunay na kalayaan ay nasa sandaling hindi mo na kailangang ipaglaban ang validation ng iba. Kapag natutunan mong hindi mo kailangan ang pagtingin nila para maramdaman mong buo ka, doon ka lang tunay na lumalaya. Hindi mo kailangang maging malamig. Hindi mo kailangang magpanggap na hindi ka nasaktan. Ang kailangan mo lang ay tanggapin na oh, nasaktan ka, pero hindi mo kailangang manatili sa sakit na iyon. Ang detachment ay hindi pagtakbo mula sa emosyon. Ito ay pagharap dito ng may pag-unawa. Hindi mo ito tinatago, pero hindi mo rin ito hinahayaang kontrolin ka. At dito mo makikita ang tunay na karunungan ng Stoic. Ang maramdaman ng lahat ng sakit, ngunit piliin pa ring maging mapayapa. Ang harapin ang lahat ng kaguluhan, ngunit piliin pa ring hindi tumugon sa ingay. Dahil minsan, ang pinakamatinding paghihiganti ay hindi ganti, kundi kapayapaan. At kapag kaya mo nang makaharap ang taong nakasakit sa iyo, nang walang galit sa dibdib, iyon ang senyales na hindi mo na kailangang patunayan kung sino ka dahil kilala mo na ang sarili mo. Ang masakit na katotohanan ay ito.
Hindi mo kontrolado ang gagawin ng iba, pero kontrolado mo kung paano ka tutugon. At sa sandaling piliin mong huwag na lang lumaban, doon mo unang mararanasan kung ano ang tunay na kalayaan, ang tahimik na rebolusyon sa loob mo. Tahimik ka, pero sa loob mo, may nagaganap na rebolusyon na hindi nakikita ng kahit sino. Hindi ito yung uri ng pagbabago na may sigawan o tapang na ipinapakita sa iba. Ito yung uri ng pagbabago na dahan-dahan, unti-unting binubuo mo ang sarili mo habang walang nakakakita. Hindi mo na kailangan magpaliwanag sa mga taong hindi nakakaintindi. Hindi mo na kailangang ipaliwanag kung bakit ka nawala, kung bakit hindi ka na kasing gising sa chat, kung bakit hindi ka na nagre-react sa mga post nila. Dahil alam mong minsan, ang pagpapaliwanag ay parang pagmamakaawa at kapag napagod ka na sa paulit-ulit na pag-justify ng sarili mo, matututunan mong ang katahimikan ay mas may saysay kaysa sa kahit anong paliwanag. Hindi mo na kailangang patunayan ang kabutihan mo sa mga nagduda sa'yo. Alam mo kung sino ka at iyon na lang ang mahalaga. Hindi mo kailangang ipakita sa kanila na nagbago ka o gumaling ka na. Dahil ang mga tunay na pagbabago ay hindi kailanman sinasabi, nakikita ito, ramdam ito at minsan mas nararamdaman ito ng mga taong iniwan mo. Ito ang rebolusyon na hindi napapansin ng mundo. Ang pagbabalik ng kapangyarihan mo sa sarili mo. Ang tahimik na proseso ng muling pagtatayo ng pagkatao mo mula sa mga sirang bahagi na dati mong ikinahiya. May mga gabi pa rin na mahirap, may mga umagang bigla mong maaalala siya. Pero sa bawat sandaling hindi mo na hinahayaan ang alaala na sirain ang araw mo, iyon ang tunay na lakas. Hindi mo kailangang maging masaya agad. Ang Stoic ay hindi nagmamadali. Ang Stoic ay marunong maghintay habang gumagaling. Tulad ni Marcus Aurelius na harap-harapan sa digmaan, pinili pa ring manahimik at magmuni-muni sa sariling isip, ang tunay na lakas ay hindi nakikita sa panlabas na galaw, kundi sa panloob na kapayapaan. Kahit siya emperador na ng buong Roma, alam niyang may mga laban na hindi kailangang ipanalo. May mga laban na kailangan lang unawain. At ikaw sa sarili mong paraan ay tinatahak mo rin ang ganong landas. Habang ang iba ay abala sa pagpapakita, ikaw ay abala sa pag-unlad. Habang sila ay naghahanap ng validation, ikaw ay natutong magmahal ng sarili nang hindi kailangan ng palakpak. Habang sila ay sinusukat ang sarili base sa dami ng mga likes, ikaw ay natutong sukatin ang sarili mo base sa katahimikan ng loob mo. Ang tahimik na rebolusyon sa loob mo ay hindi dramatic. Walang fireworks, walang music, walang audience. Pero ito ang pinakatotoong laban na maaari mong mapanalunan. Ang labang hindi laban sa iba, kundi laban sa sarili mong dating hindi marunong tumigil. Sa bawat sandaling natututo kang hindi na sumagot sa tukso, sa bawat pagkakataong pinipili mong huwag na lang makipag-argumento, at sa bawat gabi na natutulog ka ng payapa kahit walang closure, Iyon ang mga sandaling nananalo ka, tahimik, pero totoo. At kapag natutunan mo ng yakapin ang tahimik mong pagbabago, darating ang araw na hindi mo na kailangang ipaliwanag kung bakit ka nawala. Dahil sa paraan ng pagkilos mo, sa kapayapaan ng aura mo, malalaman ng lahat, bumalik ka pero hindi na ikaw yung dati. Sa mundo ng mga maingay, ang tahimik ay hindi mahina. Siya ang pinakamatatag dahil alam niyang kahit walang salita, ang presensya ng isang taong payapa ay kayang magpayanig ng buong mundo. At kung naramdaman mong parang ikaw ang tinutukoy ng mga sinabi ko, marahil panahon na para yakapin mo ang katahimikan mo, hindi bilang armas, kundi bilang tanda na sa wakas, natutunan mo ng piliin ang sarili mo. Kung ramdam mong tumama sa iyo ang mga sinabi ko, kung may parte ng video na parang sinampal ang kaluluwa mo, ibig sabihin handa ka ng maging malaya, kaya huwag mong sayangin ang tahimik mong kapangyarihan. Magpakatotoo pero manatiling payapa, dahil minsan sa hindi mo paghahabol, doon ka nila pinaka naaalala. I-share mo rin ito sa isang kaibigan na kailangan ng ganitong sandaling pagninilay. Baka yun na mismo ang tulong na matagal nilang hinihintay. At gaya ng lagi kong paalala, manatiling kalmado, manatiling matalino, at higit sa lahat manatiling buo. Hanggang sa muli, simple pero stoic.